Yan mga idol, oh. Nadali ako ng isang kaha Marlboro pula. Ngayon lang. May bumili kasi yung lalaki. Tapos, pinasok agad sa bulsa. Saka pa nagtanong ng tawad. Sabi, one eighty lang daw kasi binta ko, two hundred isang kaha. Anong nangyari, pinasok na sa bulsa niya, wala pa siyang nilabas na pera. Hindi ko siya napatawad ng twenty, one eighty daw gusto niya. Ang ginawa ko, hindi ako pumayag. Binalik niya. Nagdududa na ako. Sabi ko, walang laman ito, karton ito. Hindi ko pa nabuksan mga idol. Buksan natin ito. Hindi ko pa nabuksan. Nahirapan ako magbukas kasi nilagyan ng scotch tape. Oo, lumabas ako para makita at mahabol. Hindi ko na nakita. Grabe. Grabe talaga mga tao ngayon. Yung oras ngayon, ano nang oras na ngayon? Alas kwatro na ata. Hmm? Oo. Alas kwatro. Hindi ko naisip kaya kailangan kong mag-ingat. Yung asawa ko nadali din. Ilang kaha na. Kailangan talaga bayad muna bago i- ibigay natin ang sigarilyo. Kasi yung iba, naggawa sila ng piki na ang laman nito siguro karton. Malalaman natin to ngayon. Bubuksan natin. Hirapan ako kasi may nga scotch tape. Hmm? Dinudubli-dubli nila oh. Hmm? Oh. Tingnan natin. Nanginginig ako mga idol. Lugi na. Nagdamag ako dito nagtinda. Ayan mga idol oh. So duda nga talaga ako karton mga idol. Oh. Hindi ko nahabol. Wala eh. Tumanggi siya. Kasi hindi ko siya pinatawad ng twenty, one eighty lang daw kasi two hundred binta ko dito. Binalik. Nagduda ako. Pinasok na siya sa bulsa ang sigarilyo. Duda na ako, sabi ko, pinalitan. Kaya bilis kong takbo sa labas kahit di ko pa binuksan. Duda na ako. Pero wala na, di ko na nakita sila. Nag-iisa lang siya. Hindi ko na nakita, pero bagong mukha. Pero ang tanda ko dito mga idol, may aom, aom dito. Oh, mayroon dito. Aom dito nag-iisa. Hindi ko alam kung pentel pen ba yun. Saka yung mukha, matulis, maputi, matangkad.
Wala, nadadali ako mga idol. Karton. Sana lahat ng mga nagtitinda dyan, o magdamag o hindi magdamag, mag-ingat kayo, magbayad muna bago ibigay natin ang pinangbili nila. Ang hirap, dami talaga. Ayun, yun lang mga idol. Lugi.